Yan po, bali nailagay na po lahat yung yero dito sa terrace at saka po dito sa kwarto po ni Diane. Yan, thank you Lord. Unti-unti na pong natatapos ito pong kay Dayang kwarto. Maginhawa na po dun sa may kanaadyaw. Doon po sa terrace nila. Mahangin po. Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay mag-update po ako doon po sa kwarto po ni Diane. Matagal-tagal din po na wala po tayong patrabaho dahil naging busy po tayo noong mga unang linggo ng Abril dahil nga po si Teo ay nag-birthday. After po noon ay ilang araw din po kami sa ospital dahil na-confine naman po siya. Nagkasakit nga po. Nito naman pong nakaraan ay nag-Holy Week at saka si Tilat po ay naging busy rin po sa kanyang trabaho. Kaya ngayon po ay maipagpatuloy na po ulit natin yung pagpapagawa po dun sa kwarto po ni Diane. At kami po ni Bossing ay pupunta sa hardware at bibili po kami ng mga kakailanganing materyales. Ayan po, bali na dito na po kami ni Bossing sa hardware dito po sa Binulasan at ito po meron po tayong mga listahan ng bibilihin. Ako po nagpa-lista na po kay Tilat. Yan po at bali kinukwenta na po kung magkano po ang pagbabayaran. Ito po yung mga yero ay ano daw? Wala pong available na ilan.
Isa.
Oh, iisa. Ay, yung red. Ganyan. Pero ganun din ang presyo. Wala na daw pong available na ano na green. Kaya itong red na lang po. Eh, 12. Ayan, bali magbabayad na po si Bossing. 12 yan. Ayan po, bali nabayadan na po ni Bossing at i-deliver na lang daw po. At kami po ay pabalik na sa bahay. Maigi po at lumuom na. Hindi na po mainit. Ayan po, bali ito na po yung mga binili po natin sa hardware. Ibababa na po. Adya walang green. Pula na kami binili ng kuya. At gawa ng meron dong green ay mahaba naman sobra.
Oh, ayan yung saktong sukat na, yan po yung saktong sukat na sinukat po ni Tilat.
Ano ito nalalagay semento, oh.
Yan po si Tilat, oh, ha.
Oo.
Kailan mo Tilat, kailan mo tatrabaho?
Mababasa doon pagka may
Bukas na lang.
Ito, maganda ang
Ayan po, ibababa na po.
Ito nga yung bubong ni Diane.
Si Diane bagay na diyan pa.
Ay, paalis na nga mamaya. Hapon, alas 6 na alis nila.
Sabi mo yung paglalaro ng mga bata pagkakami.
Oo.
Ito yung motor mo. Sabi ko ilalagay natin.
Si Tunan po yung nakain. Eh, dito daw po muna ihahabili ni Adjaw yung semento.
Ay,
At doon po sa kanila ay wala pang bubong ay baka po mamaya biglang umulan ay mabasa.
Ano ko ba kukunin ni tatay? Kanyang binuksan.
Kaya makikihabilin muna po dito ng semento.
Ano isa?
Ito po yung bago. Ito bagay yung bagong motor ng Papa ah. Ito po yung bagong motor.
Ano ito? Hindi mo ako. Ito ako.
Binababa na po yung yero. Yan po yung sukat na dun ay sa harap ng bahay ni Adjaw, dun sa kwarto ni Diane at saka po dun sa pinakang terrace. Tapos yan po yung mga tubular na gagamitin. Yan na lang po ang gagamitin at kapag kahoy po ay matagal pa o order pa. Tapos ay mahirap ding umorder po at baka may mahuli pa. <laughs> Mahuli pa eh. Makumpis ka pa eh. Sayang pa yung ibinili. Kaya yan po ang gagamitin, tubular. Ibinababa na po. Ibababa na po nila yung semento. Yung pong semento ay pampalitada naman yun.
The next day.
Ayan po, update po dito sa kwarto po ni Diane. Thank you, Lord, at pagkaraan po ng mga ilang araw, mahabang araw, ay maituloy na po ulit ni Tilat ang pagtatrabaho po dito sa kwarto po ni Diane.
Ba, ay.
Ay, sekarang pagay ka. Ang gagawin mo. Saka, tatakbong pataas ka. At huli mo na yan. Baka mas mataas ito, eh. Masisira ka din yan. Ibili mo yung bana. Pahawakan mo kadyaw. Itong ibabaw ng biga, saka doon sa hardiflex.
Yun pong mga tubular ay sinusukat na po ni Tilat. Pinuputol na din po niya. Uunahin na muna po yung paglalagay po ng bubong. Para kapag ka po may bubong na at magpapalitada na po siya dito sa kwarto po ni Diane ay nang malilong na po. Nang hindi po mainit. Magsasalamin po muna si Tilat.
Tayo madilim.
Iya. <laughs> Paghihinangin na po niya yung ano, tubular. Ayan po ang kagandahan kay Tilat. May mga gamit. Kapag ka wala kang ganyan Tilat, hani, ikaw ay mag-aarkila pa, eh, mahal din yata, hani. Sa ano?
Sa akin ate. Ako nagka ay. Hindi ako nagpabili. Para kabit na lang ang kabit. Sa taas.
Bali, sinusukat na po lahat ni Tilat.
Para ako abot na lang.
Pinuputol na muna po. Oh. Bago po siya umakyat sa taas. Bago po niya ikabit. <clears throat>
Lagi nang tinamaan nito.
Siya Joe po ang taga-abot. Ngayon pong bakal. At itataas na po ni Tilat.
Ako, wala talaga.
Tatanggalin na rin po ni Tilat yung forma. Yung pong forma na ginamit po. Ah, malaglag Tilat yung kawan. Ayan po, update dito sa... Si Adjaw po ay naghuhukay po ng lupa dito sa gilid. At yan po ay pagtatayuan po ng... Ano ba kang itatayo diyan? Ito na din lang ang tubular, eh. Para po pinakang tukod po dito ah. Sa terrace po nila. Pinakang tukod po dito sa terrace. Para nga po magawa na yung bubong. Yan, update po dito sa kawan. Hinukay ni Adjaw kanina. Ayan po. Binauna na po nila ng tubular.
Ah, wala. Ah.
Yan na lang po yung pinakang haligi po dito sa terrace. Yung tubular.
Ay, natatakot si Bro, ay paway ka na. Sige, kulang. Hindi ka na.
Ito naman pong flooring dito ay aayusin pa po iyan. Ipapantay po dito ah. Kaya lang po hindi pa idiniretso ni Tilat ang flooring na yan po ay lalagyan nga po na itong ano ah, tubular, pinakang haligi. Yan po at itinataas na po nila yung mga tubular.
Oo, sa ganda eh. Para hindi naagos yata diyan ang yer, ang bubong.
Eh. Ay, magka-level yun na eh.
Para lang pantayan eh.
Hmm.
Si Milot po ay nagluto ng tanghalian namin. Anong ating ulam, Milot?
Estopado po, pork estopado.
Wow.
Lagyan pa po natin ng konting sabaw.
Ayan po at kainan time muna.
Oh, lambot na.
Nagluto po si Milot.
Oh, nandun na isa. Galing Iloilo. Iloilo ba?
Ilocos.
Kaya yung tinatay yung papano ko na.
Ilocos. Iloilo.
Ayan po, bali itinaas na po ni Tilat dito yung mga yero ah. At siya po ay mag-uumpisa na pong magbubong. Wow.
Aray.
Ate, kumakulit ka ha.
Oo.
Pagkakot lang ko ang saging ko, Jojo. Ang saging. Sa mata.
Makiat na po ulit si Tilat sa taas.
Hindi kaya ako lumukso dito sa gawa ko.
Eh, baka may tumalaglag.
Iaabot po ni Adjaw yung barina kay Tilat.
Ito, pang hot burger yung ito. Pasok ko dito. Ha? Ha? Baka madulas. Mamaya mo. Uy.
Bali, itinataas na po yung mga yero. Pinapakuan lang po ni Tilat ng kung ilan at mamaya na po uli dagdagan ng pako.
Ano Dustin? Alam mo na.
Mamayang hapon kapag ka po hindi na po masyadong mainit. Mainit po sa taas. Pakuan mo lang ng kung ilan, yung hindi lang malalaglag yung yero. Mamaya ka na uli umakyat hapon. Grabe kainit.
Ayan po, napalagay na po yung apat na yero. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim ba yan, tilat?
Ganyan ako kapupuno.
Bali yan po ay anim na yero. Na 12 ang haba. Ah. Kaya po kulay pula ay wala na pong available na kulay green.
Tatayo ata diyan ah. Oo, diyan.
Meron po doong kulay green kaya lang po ay masyado pong mahaba.
Sila. Abot natin sa kaya sila.
Ah. Yung pong saktong haba lang po diyan ng kay Adjaw ay yan po ang available. Kulay red.
Nandito yan.
Ayan po si Tuna na tumulong na rin po sa pagtataas po ng yero.
Sakto lang pala ito. Mani si Forman.
Sakto ko yun. Sukat ni Tilat ni anim na yero.
Oo.
Baba. Baba.
Baba.
Oh.
Naubo na ako.
Yan po, bali nailagay na po lahat yung yero. Dito sa terrace at saka po dito sa kwarto po ni Diane. Ayan, thank you Lord. Unti-unti na pong natatapos. Ito pong kay Diane kwarto. Ang kasunod na po ay yung pagpapalitada po nitong mga hollow blocks dito po sa loob at labas. Yan po, bali nailagay na nga po ni Tilat. Lahat po na yung bubong.
Maginhawa na po dun sa may kanaadyaw. Doon po sa terrace nila. Mahangin po. Yun naman pong yero ni Naadyaw na kulay green ay pwede naman po yung pinturahan ng kulay red na laang po. Para isang kulay po yung bubong po nila. Meron po ditong alimango. Ito po ibibigay po namin ni Bossing sa kay Jenny. Dun po sa kapatid po niyang taga Laguna.
Tawag na yun, ha?
Bukod po dun sa alimango na ibibigay po ni Bossing ay bumili rin po sila ng 2 kilo.
Eh, huli mo lang na yan. Saka ito, bigay ko na kay Jen.
Si Bossing po ay nakahuli ulit ng alimango. Pati nga, Bossing.
Di mo.
At ito naman po ay ibibigay naman po natin kay Ay Ay. Ito po ang nahuli ni Bossing kagabi. Tapos po ay may mga similya po ulit na maliliit.
Oh, huli.
Ibigyan po natin yung anak naman po ni Dea Flor, si Ay Ay.
Mami, ano ba? Thank you, Net.
Welcome. Ngayon po ay birthday ni Makoy. Bibigyan po natin ng alimango si Makoy at ngayon po ay birthday po niya.
Ba, ay nakadali na agad.
Happy birthday, Makoy!
Salamat, ate. Ba, parang ito may nakinagapang. Salamat, kuya. Ate Inay, salamat.